Pila day halin sa isa ka bulig mga kasweety nga binangay? Sa karon mga kasweety, muryo-muryo lang yun kay arang baratuha mang saging karon. Pero kung sa una pa na kasweety, tag one thousand kay ang bulig kapin mga kasweety. Depende sa unsa kadako ang binangay kasweety. Mo twenty plus lang ka ang imong isa ka bulig sa una, kwarta na kayo. Bisan galig fifteen kilos lang, kwarta na kayo ang isa ka bulig nga halos good bitaw. Di ata karon mga kasweety sa atong farm para nindot pod paminawon ba. May pagka-social farm tirada. <laughs> Ito mga abono ta og ang atong abono ron is twenty-one zero zero or ammonium sulfate. Di ata karon sa sagingan mo ni abonuhan nato ron. Saging nga binangay or sa uban nga tawag is lacatan usab. Daghan na pod siya sigatuka mga kasweety oh. Nga atong saging wala pa ko nagdilip kay gikan mangosting one oh one man ang daghan kayo. Kanap hantod sa pila ka dahon. Nga abono sa tayo na pud ta magdilip. So ang atong ibutang ron depende unsa kadakos punuan. <laughs> Ah, baratohon lang atong abono ron mga kasweety. May na lang makasurvive po ni kay dili man gyud ni ingon nga nindot og yuta oh. Crunchy man gud nga may pagkapula pero mabuhi baya gud gyapon kung tanuman din, abagan lang gyud pog abono. So abono ta karon. Pero duha ka atbangan. Pero basin maingon ka nganong imo ra man ang gisablig dol, nganong imo ra man ang gibutang, wala man na gi lubong or gipailaw mo sa yuta. Di man na pwede kay suyupon ra man na sa adlaw. Ako ning gituyo mga kasweety kay wala may adlaw. <laughs> Di ka suyop ang adlaw. Bitaw, ah, recommended gyud sagad sa kadaghanan sa mat na sa mga expert is ginalubong siya para dili kita ma-expose sa adlaw. Kaso lang sa ako na laging ah, binuang ra to ha. Wala mo pu'y adlaw, dili na ron siya kasuyop. <laughs> Mitago mga adlaw. <laughs> Pila na kapunuan kasweety? Gamay ra ni mga kasweety, wala ni ihapay. Lain man ko motanom kasweety kay di man ko mag-ihap. Kay ma kuan ta ba, ma mag-uol ta kung kay tawag anang uso man gud pud gihapon sakit dani god. Uso kay sakit dani mga kasweety mahitungod sa binangay. Apilo na lang pod natong lubi. Kay puhon makakaon ra tag butong. Kung nakaabot man ka ani nga porsyon sa atong video, salamat kayo sa imo kasweety no. Salamat sa imong suporta. Pila day halin sa isa ka bulig mga kasweety nga binangay?
Sa karon mga kaswiti, muryo-muryo lang yun kay arang baratuha mang saging karon. Pero kung sa una pa na kaswiti, tag one thousand kay ang bulig kapin mga kaswiti. Depende sa unsa kadako ang binangay kaswiti. Mo twenty plus lang ka ang imong isa ka bulig sa una, kwarta na kayo. Bisan galig fifteen kilos lang, kwarta na kayo ang isa ka bulig nga halos good bitaw. Pero sa pagkakaron, ah, dili lang ta mag-expect ani nga makakwarta ta, kanang makaingon lang ta ma makapalit siguro og bugas singko kilos og tinapa duha ka buok. Apila lang pod natong noodles nga kanang baka para dugay mahurot, isa, isa lang kaputos. Shout out ko sa taga-Balite sa mga Cubilo family. Si Ardel, ambot asa naman ro si Ardel, classmate na nako. Si kang Tutoy po day, kang Wilhelmo or sang Salas mga pamilya no, pamilya sa mga Salas o mga Escobia. Salamat kay sa inyong suporta mga kaswiti. Dili to Balite nga kahoy ha. Dito na sa <laughs> lugar sa amo ah. Hello taga Balite.
Bunuhan niya ang lubi. May lang dalig dako.